Start.
Video na yan?
Ah.
<laughs> Diyos ko, tama na! Maliwas ako!
Tirahin mo sa puwet, bilis.
Sabi ko, ah! Wag mo! Patay na mo! Ah!
Scandal of the year.
Ah! Patay na mo! Wag!
<laughs>
Tara, na tayo ng jeepney mo.
Say hi naman. Vanessa.
Maligo ka na.
Wait lang. Hi. Hi.
Birthday ko!
<laughs> Birthday ko! Happy birthday! Nandito tayo ngayon sa ano. Ayun sila, oh. Ah. Mm. Say hi naman sa ano, audience. Hi. Wow. <laughs> Pa-girl. Hindi ang picture dahil video yan.
Kala ko ano.
Yan, nagsishow na siya. Go. Ay, isa pa. Take it off. Take it off. Take it. <laughs>
Ay, ay, ay,
Ah. Miss Universe candidate number one. Gorgonio Magalpok. <laughs> Ano siya? Ay!
Ano mo pa birthday, birthday ka pa hayop ka.
<laughs> Ang original. Ayan, zoom natin siya. Oh, ang ganda. Jezebel. <laughs>
Ay, yung suklay ko na kay Sus yata. Diretso lang naman to, di ba?
Pero kung kailangan ko ng gamit. Giniginaw na nga ako.
Ay, hi!
Bunny, phone mo ba yung dala nila?
Oo.